Pero nagka-club training ka din? Sumasakay ka?
Sumasakay ako sa ano sa sa club talaga. Kasi iba't iba kasi ako ng ano eh, kung ano yung maisipan ko ngayong season na to, gagawin ko to. Nung nanalo ako sa P H A ng N D R twenty twenty-three, wala akong toss, puro sa P H A club ako, puro training ako nun.
Train, okey.
Oh, ngayon kasi, ang ginawa ko, nag, iba kasing ginawa kong sistema ngayon sa North.
Mm.
Dahil ang ulan, halos lahat, halos araw-araw last week, puro maulan eh.
Mm.
So sabi ko, try kong sanayin ng magtos ako ng madilim pa lang. Sir Jaime, nag, nag, nagbibitaw, nagbibitaw ako pa, kanina nagbitaw ako five forty.
Nagtos ka ng madilim?
Pero may liwanag na. Ma, kumbaga bukang liwayway na, may mali, mali, ma, ano na, maaliwalas naman.
Hmm.
So, nagbitaw ako kanina five forty, dumating ng six forty-seven. So, one and seven minutes. Ina, na, na,
Sino nag ba naghihintay sa sa loob?
ako. Tas, yung brother ko yung nagtutos.
Ikaw din? Ah, okey, okey.
Oo. Pero kasi sabi ko, gaya ng sabi ko kanina, iba't iba yung kung pumasok sa, sa isip ko, gagawin ko halimbawa, itong North nito, ganito yung gagawin kong sistema. So ngayon, inisip ko, sige, uh, maaga ako magbibitaw ngayon. Pero hindi lang naman to ngayon ginawa ko yung mag-, maagang magbitaw eh. Nung nanalo ako ng two K sa P H A nung twenty twenty, twenty twenty-three, ah, basta two years ago, nagbibitaw rin ako ng, ano, ng madilim sa Sariaya. Mga five. Nagbitaw pa, kung hindi ako nagkakamali, mga five forty-five, medyo madilim pa nun.
Kanya-kanya diskarte.
Mm. Pero nari may narinig ako regarding sa'yo, nag nag nagte-training ka daw ng hapon?
Hmm, nagbitaw rin ako ng hapon.
Nagbibitaw ka rin?
Pinorasan ko, halimbawa, hala-hala ako. Liparan ng hala-hala mga twenty minutes. So, ang sunset, mga six thirty. So, magbibitaw ako six ten.
six P M, ah, six ten.
Ah, six ten.
Ah, para magkaroon din ng, ah, motivation din yung ibon na umuwi talaga kapag kay mga gano'ng oras, ayun ba yung nagiging reason?
What's your purpose?
Ang purpose ko nung ganyan, yung hindi ako mag... Kasi, di ba, parang nakasanayan ng mga fancier na uh, hindi naman one hundred percent sa ramen, no, na ang ibon ay bumabase sa araw.
Tuwing umaga lang. Mm.
Pero di ba, parang, di ba, sa halos lahat ng club, alas siyete, pag, pag may araw na saka mo re-release.
Hmm.
Ang sa akin, ang purpose ko, para kahit wala silang araw, makauwi sila ng based dun sa kung kahit sarili nilang kakayanan. Kahit malapit pa lang, maligaw sila ng malapit pa lang, kaya nila makauwi ng, ng
Kumbaga magkaroon sila ng survival instinct kung halimbawa, natulog man sila, dumapo sila sa mga puno, at least meron silang survival instinct na talaga.
mm, mm.
Okay, during South Race, uh, kilala ka sa yung nagdudulo ka sa malalayo, yung mga long distance. Ah, yung feeds mo, uh, isa to the last lap or nag- nagbabago?
Ah, halimbawa, ang, ang patuka ko, breeder mix. So, yun lang po ang ginagamit ko. Pero pagdating ng tawid dagat, unti-unti na ako nagbabawas.
So, ginagamit mo breeder mix, ah,
Breeder mix lang.
Mula karera, oo.
walang flyer mix?
Wala akong flyer mix, basta breeder mix lang.
Breeder mix na.
Ngayon, parang nagiging flyer mix na rin siya pagdating ng tawid dagat. Kumbaga, hindi naman siya biglaan eh. Unti-unti kong binabawasan ng piece. Yung lahat ng piece.
Hmm.
Kumbaga, pangalawa, alin na, wala, tinatanggalan ko lang siya.
Anong pinapalit mo? Wala. Ah, tinatanggalan mo ng peas.
Ah, peas ang tinatanggal.
Tinatanggal ko lang.
Peas.
Hmm.
Piso. Lahat po ng piece, tinatanggal pa.
Yung mga green peas, yung mga marble peas.
Kahit yung mga piece sa buhay, tinanggal ko na yun. <laughs> Hindi, basta unti-unti ko tinatanggal yan.
<laughs>
Tapos, nagdad...
Ah, so, paano pagtanggal ng mga ganun?
Nako, Sir Jaime, ang ginagawa ko, kung makapanood yung video ko, ang tiyaga ko dyan.
Ah.
Habaw, nagtitraining, nag-ano, unti-unti ko, yun ang parang pinakalibangan ko.
Tinata Ah, parang binibilang mo, ah.
Tapos, yun na rin yung, yun na rin yung parang sneaky ko eh.
Si Ah, okey.
Yung, ano eh.
Kasi alam mo si Sir Rickson nung nabubuhay pa na talagang binibilang niya yung mga seeds na kinakain na pinapakain niya sa ano, kumbaga parang kasi nga siya nga na hands-on, eh.
Mga ganun.
Alam niya kung ilan yung kailangan na kainin ng ibon niya.
Ano ako masyado ako ano sa patuka eh. Kasi, nagda, nagdadagdag ako ng sunflower, saka ng, ng mais pagdating ng ano, dulo.
Mais. Hmm.
Pag dulo, di ba?
Pero, hmm,
Mani,
Ah,
hindi ako gumagamit.
gumagamit ka?
so, safflower.
Pero kumakain ako nung
So, gaano karami safflower?
<laughs>
parang ano ako eh, forty percent eh. Kung halimbawa, uh, six, halimbawa, ito yung cup ng, may may cup kasi ako dun eh. So, lamang lang ng konti yung breeder mix. Saka isasalo ko yung ano.
Okey. Pero natanggalan mo na ng mga peas?
Tanggal ako na ng fish.
So, forty percent ang one.
Ang sunflower, mas marami, mas okay sa
Ah, so, nagdadagdag ka ng mais, kamo?
mais, nagdadagdag din po ako.
Sa gaano karami?
Ganun din, halimbawa, ang isang cup ko ng breeder mix natin ng galang piece, isang cup, tapos three-fourth ng mais, saka three-fourth ng ano, sunflower.
Okey. Hmm.
Mm.
Ilan mais?
three fourth, three fourth.
three-fourths din ng ano. Tapos, mer
Sa isang cup. Halimbawa gan'to kalaki yung ano mo, cup.
meron din akong ano, yung mga, yung flaxseed. Yun, medyo ano rin ako.
Three-fourths safflower.
three fourth.
Three floor.
Mais. So, for example, kung ito yung ano mo, yung breeder mix mo, ganon kalaki ngayon yung sunflower.
Et, et, ito yung sunflower. Oo.
Tapos ganun din ang corn.
Ganun din yung mais.
Mais.
Tapos, hindi kasi ako ano eh, uh, hindi ako yung magbibigay ng full pack sa kanila ng umaga.
Mm.
So, tinatansya ko yan. Kung magpatuka ako ng isang kutsara sa, sa kanila ngayong morning ng eight A M, dapat pagkapa ko ng alauna, dapat wala na yan.
Mm.
So, magdadagdag na lang ako ng konti. So, i-adjust pa rin eh. Tapos pagdating ng hapon, yung isang kutsara ko, gagawin ko ng dalawang kutsara sa hapon. Para maganda yung digestion nila, maganda yung, yung kumbaga, na, natutunaw nila ng ayos. Kasi minsan na, na-observe ko rin sa mga ibon, pag pinakain mo ng marami, pag kinabukasan makita mo, makakapa mo, hindi meron pang laman, medyo natatakot ako, hindi maganda yung ano nila, yung panunaw nila.
Mm.
Parang doon na nag-start na mawala yung appetite nila kasi parang napapanisan na sila ng, ng patuka sa butchi.
Hmm. Anong ginagawa mo pagka gano'n nangyari?
Pinapasukan?
In, wala eh. Hindi ko na, hindi ako nagpo-focus sa ganun sa ano eh. Basta hinahayaan ko na lang.
Hmm.
Kasi ang ibon, pag malakas, malakas talaga eh. Wala nang, walang dahilan. Kumbaga, sa akin, mati ang matibay.
So, papaano mo pine-prepare yung mga gano'n na halimbawa pagka hindi matunawan or ano yung nagiging paano yung paggagamot mo ng gano'n?
Eh, hindi ko muna siya papakainin ng umaga na yan.
Hmm.
Hindi matunawan na digestive eh.
Hmm.
Hmm.
Hindi ko na, hindi ko siya, hindi ko papakainin.
Hindi ka na naggagamot, basta hindi mo
Pero ano na siya, naka-record na sa akin yan na medyo hindi ko na siya para pagtuunan ng pansin.
Mm.
Ngayon,
So, iko-quarantine mo na siya, hiwalay mo.
oo, sa yun na, kung mawala na siya sa susunod na lap, hindi na rin, kasi ako hindi talaga po ma- mahinayang sa mga ibon na mawawala.
Oo. Oo.
So, ang katwiran ko kung talagang mananalo naman ang ibon, mananalo yun eh.
Hmm. So, kumbaga parang hindi ka naka-focus dun sa may mga sa may sakit talaga.
Mm. Matira. Sakit, oh.
Kumbaga kapagka nagkasakit, sa quarantine ka na mag-stay.
Oo, oh, wala na, wala na sa akin yun.
Parang gano'n, oo.
Oh.
Kung gagaling man siya next season na siya, parang
Kaya ako, hindi, i, pag nakarecover siya ng sarili niyang ano, ikakarga ko pa rin yan.
Self-recovery. Ah, okey.
Meron din kasi kung ano sa kanila eh, na halimbawa, nagka one eye. So, gagamutin, gagamutin ko yan agad.
Hmm.
Pero ibubukod ko lang. Yun sila lang.
Yes.
O, pero na, may, rec- may mga may record book kasi ako doon eh.
Hmm.
Medyo hindi ko na type pag ganyan eh. Pag medyo nagkasakit na eh.
Oo.
O, ngayon, pag maaga pa, halimbawa ngayon, ah, sa South, may mga ganyan akong sistema na medyo sakitin, pinapalitan ko agad yun.
Ah, okey. Hmm. Okey.
Mm.
Hmm.
Kaysa masayang yung ano. Pero pag medyo late na, wala na, eh, kaya walang choice. Papa, gagamutin ko na lang. Katulad ngayon, magbaban assignment na tayo sa ano, may mga may mga one eye ako, mga dalawa, tatlo, wala na, wala na, wala nang chance para palitan.
Wala eh.
Hmm.
One eye.
Madalas ang ano eh. Sa akin, madalas rin.
Mm.
Di sa oh, sa sa Rizal po kasi medyo foggy kasi dun, eh.
Sa panahon.
Saka yung ma oo.
Saka maraming pogi rin. <clears throat>
Kumbaga parang ang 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 experience ko sa Rizal area, pagka yung umaga sobrang ano, ang lamig.
Mm.
Kumbaga iba talaga yung climate ng Rizal gawa ng oo, ng Sierra Madre.
Kasi ano eh, yung Sierra Madre, halos ano eh. Mm.
Oo, kaya yun talagang mostly respiratory talaga.
After sa lo, uh, after nung sumali ka kay uh, Reggie Cruz, di, nung nawala ng club nila, saan ka sumali?
E P F C. Kay Sir Anthony, kay Sir Anthony.
E P F C.
Anthony, E P F C.
Mm.
Anthony Giba.
Anthony Guevara, mm.
Mm. Tapos sa uh, Sir Ke, doon, nananalo rin ako. Tapos uh, hindi naman, ano, kasi mahirap din talaga yun. Sir, Sir Remy, ang, ang loob ko kasi hindi maganda location. Taytay yan eh. Is, is, Manila, ano yan eh, Manila East yan eh. East side ng Manila yan eh.
Mm.
Kaya talagang ang ilagan ko nasa three hundred one kilometers. Sa inyo, nasa three hundred one kilometer lang, imagine.